Na, ang iro na.
Buntis, dinadalaw ng aswang na nag-aanyong baboy.
Kay baboy. Kay baboy. Na, basta ang iro dyan.
Hay que tener un padre que se bendita la casa, parce, pero es que no, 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 no.
Mapagsamantalang demonyo.
Uy, mira, para, pero es que ese man se pasa siempre con las No,
Ay, parce, no, eso es un demonio muy.
Well, kung ready ka na sa makapanindig balahibong mga footage na ito, ay tara.
Ah, no.
Ang footage na ito ay nakuna ng isang CCTV camera. Ito ay nagpapakita ng isang pusa na tila ba pilit na inaabot ng isang kamay na nagmumula sa itaas. Isang kamay ang pilit na umaabot sa pusa. Kung pagmamasdan mong maigi ay mahaba ang kuko nito. Tila ba nagtataka rin ang pusa sa kung ano ang mahahabang kukong pilit na umaabot sa kanya. So isa kaya itong aswang na pilit na inaabot ang pusa upang biktimahin, o may iba kang naiisip sa kung ano ang kakaibang kamay na gustong umabot sa pusa, kamulti, or gawa-gawa lamang ito?
Ang video namang ito ay mula sa TikTok ni May Gabales na isang Pinay. Oo kamulti, recorded ito mismo sa bansa. Ayon kay May, simula nang magbuntis ito ay nakakarinig na siya ng mga strange noises sa labas at paligid ng bahay nito. Ayon sa kanya ay madalas pa itong nangyayari tuwing hating gabi. Ito ang footage. Tila ba inaaligid siya ng isang nilalang at naghihintay ng tamang tiyempo. Hindi pa rito nagtatapos dahil nagpatuloy pa rin ang kakaibang ingay na naririnig niya. Gabi-gabi na niyang nararanasan na ganitong pangyayari at sa pagkakataong ito ay tila ba mas magiging agresibo ang kung anumang nilalang ang umaligid sa kanya. Maaaring isa itong aswang o any cryptic creature.
Ma, dungog ka? Tay na, uy. Na, ang iro na. Lain na ay kay baboy. Lain kay baboy. Na, basta ang iro dyan. Ano na sa
Naniniwala si May na maaaring isa itong uri ng aswang tulad ng tiktik o manananggal na gusto siyang biktimahin. Sa kabutihang palad ay tumigil din ang mga umaligid sa kanya nang ipanganak na nga niya ang kanyang dinadala. Pero ikaw kamulti, ano sa tingin mo? Isa kaya itong aswang? At kung hindi, ay paano mo ipapaliwanag ang mga kakaibang tunog tulad ng baboy na ito?
Lain na ay kay baboy. Lain kay baboy.
Ah, basta ang hirap dyan. Ano na sa'yo?
Sa video namang ito makikita ang dalawang lalaking nag-imbestiga sa isang abandoned haunted house. Di umano ay marami sa mga viewers nila ang nag-request na puntahan nila ito. At nang nasa loob na nga sila at isinasagawa ang investigation ay biglang may mangyayaring hindi nila inaasahan. Pagmasdan mong maigi upang makita mo.
Tá escutando? Andando ali, ó. Na escada.
Já pedi pra sair.
Já pedi pra sair.
Bigla na lamang may sumilip sa kanila habang isinasagawa nila ang investigation. So ano sa palagay mo, Kamulti? Is it a real ghost caught on camera? O maaaring isa lamang itong taong naninirahan sa abandoned house na tinignan sila? Ang video namang ito ay naipadala sa atin ng isa sa ating mga subscribers na tumangging magpakilala. Well, ang footage ay nagpapakita ng dalawang mag-asawang natutulog nang biglang ito ang mangyayari.
Vean ahí, vean ahí, vean ahí.
Mira, mira cómo. Ay,
Vean ahí, vean ahí. Ay, vean ahí cómo comenzamos a ver la cobija, véala.
ay, parce, mira, mira, mira.
Parce, ahí, y yo sano, dormido, dormido.
Sí, ahí todo relajado como.
Mi novia ahí, vea, vea, vea cómo comienzan a...
Ay, mira, parce.
Vea, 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 yo le adelantemos un momentico porque es que, parce, no, eso es algo como increíble. Yo no sé si ir a misa, si, no, vea, no sé si hay que traer un padre para echarle agua bendita a la casa, parce, pero es que no, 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 no.
Uy, mira, para, para, pero es que ese man se pasa siempre con las No, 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 no.
Ay, parce, no, eso es un demonio muy un demonio muy ardiente.
No, parce.
Es que yo digo que ese demonio, parce, yo no sé si se murió en una orgía.
Parce, pero
Well, kayo nang humusga sa kung ano ang nangyayari. Pero kung pagbabasehan mo ang footage nito ay maaaring gawa-gawa lamang ito. But what do you think, Kamulti? Totoo ba ito? Well, for me, it's not. Pero posible ring totoo ito at kagagawan ng isang demonyo. Isa lang ang malinaw. I can't judge because hindi natin alam ang original source ng uploader nito. Ang video namang ito ay live na nai-broadcast ng isang lalaking nagpunta sa isang kakahuyan nang biglang may makukunan siyang kakaiba on live.
Palero que se quiera meter en algún lugar de estos. Estos son exploraciones. Y no necesitamos paleros ni fakes. ¿Ok? Ahí te encargo, nene.
¿Quién eres? Estás enfrente de mí en este momento. Se ve como que la silueta de una niña, ¿lo están viendo? Es como traslúcido. Fuck off. Miren enfrente de la pantalla. Se ve traslúcidamente una niña. Oye, niña. ¿Estás muerta? ¿Quién eres? Miren, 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 miren. Enfrente de ustedes se ve algo traslúcido. Y no hay manera de hacer fake con esto. ¿Quién eres?
Isang small white silhouette ang biglang humarang sa kanya sa gitna ng daan. Hindi ito gumagalaw kaya pinagkamalan ng isa lamang itong damo, pero pagmasdan mong maigi ang susunod na mga mangyayari.
Pinche mata me espantó. Dime quién eres. ¿Te quieres reír? Es la bruja, ¿verdad? Miren, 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 enfrente de mí. Se ve una imagen traslúcida. Esto es fucking imposible. Esto es imposible. A ver, acércate a mí. Si eres un fantasma, acércate a mí. ¡Ah! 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 ¡Ah, no mames! ¡Ah! ¡Me tiraron una piedra! ¡Fuck! ¡Corre!
Sinubukan niyang tanungin kung isa itong multo pero steady lamang itong nakatayo hanggang sa biglang sumagot ito ng mama. Live itong nakunan at nai-record. So ano sa palagay mo, totoo ba itong multo na nakunan ng kamera o isang well-prepared hoax lamang? Isang lalaki ang pumunta sa basement nito nang makarinig siya ng strange noises.
I was saying earlier, most of the stuff does happen down here.
Alam ng lalaking mayroong kakaibang nangyayari sa basement nila, kaya naman kinuha niya ang cellphone upang i-record ito. Di umano ayon sa kanya, simula nang lumipat sila ay may mga kakaibang pangyayari na ang nararanasan ng pamilya nila sa bahay, lalong-lalo na sa basement. At luckily sa pagkakataong ito ay mapapatunayan niyang totoo ang mga hinala niya.
Does happen down here. And I mean, you can't really, there it is, see that? It's freaky stuff right there, man. <clears throat> Yep, that's what you call it. I hate that. Freaks me out, man. It's giving me goosebumps. Boy, here we go with the door again. Yeah, I don't like that. Ooh, that's creepy. So that door always swings wide open and it stays open. It doesn't ever close. Stay like that. Oh, there you go. Let go of it. Oh crap, that's freaky.
Dahil sa palagian na itong nararanasan ng lalaki ay tila ba normal na ito sa kanya, pero hindi pa rin niya maiwasang kilabutan sa tuwing panunoodin niya ang footage nito. Ayon pa sa kanya ay masyadong mabigat ang pintuan at kahit siya na malaking mama ay nahihirapan itong buksan ng mag-isa. Ito rin ang dahilan kung bakit nilisan nila ng tuluyan ang bahay.
Close, stay like that. Oh, there you go. Let go of it.
Kahit na 2017 pa ito nakunan ay talagang makapanindig balahibo ang nangyayari sa loob ng bahay na ito. Si Josh, Sean at Rocky mula sa YouTube channel na Paranormal Nightmare TV series ay nag-imbestiga sa isang long abandoned company housing ng Youngstown Sheet and Tube Company mula sa Ohio. Ang lugar ay binubuo ng mahigit 146 na apartment na naitayo noong 1918. Pero sa kasamaang palad ay nabankrupt ang kumpanya noong 1977 na kilala noon sa tawag na Black Monday. Dahil sa sakunang ito ay mahigit 5,000 trabahante ang biglang nawalan ng trabaho.
News we've received this morning from Youngstown Sheet and Tube is just the worst possible news that we as your elected public officials could have received.
Ang iba sa mga trabahanteng ito ay talagang nabaon sa utang at dahil na rin sa depresyon ay kinitil nila ang sarili nilang buhay sa loob ng apartment na ibinigay sa kanila. Sa paglipas ng panahon ay nanatili na lamang itong abandonado at nabubulok na ang bawat paligid. Pero marami sa mga taong pumupunta rito tulad ng mga renovators at iba pang bumibisita rito ay nakakaranas at nakakakita ng mga kakaibang nilalang, mga shadow figure at hindi maipaliwanag na boses at tinig sa paligid.
Yes, there's spirits here. There's sad spirits here.
They lost everything and they have unfinished business and they don't know what to do. All those years, all those people that came in and lost their lives in here because they overdosed. There's a lot of ghosts here.
Dahil sa mga sabi-sabing ito ay nagpasya ang magkakapatid na ito na pumunta sa apartment at mag-imbestiga. At dito na nga ay naghiwalay-hiwalay sila kung saan ang isa sa kanila ay nagpunta sa loob ng isang silid na may nakitang nabubulok na bangkay. At ang dalawa naman sa kanila ay pumunta rin sa ibang silid upang isagawa ang investigation. At hindi na nga nagtagal ay makakarinig na nga sila ng kakaiba.
Hi, my name's Rocky. Can you tell me your name? Are you in this house?
Did you hear that? Dude, I swear that sounded like somebody yelled Josh. I thought it was Rocky.
Pareho nilang narinig ang pangalang Josh na tumawag mula sa labas. Narinig ng dalawang tinatawag sila ng kapatid nilang si Rocky, pero nang lumabas sila at hinanap ito ay napagtanto nila ang hindi pala ito ang kapatid nila. Habang si Rocky naman ay nasa kabilang apartment at gumagamit ng spirit box habang tinatanong ang maaaring espiritong naroroon sa kung ano ba ang nangyari. Sa gabing yun wala ring kakaiba, pero sa sumunod na gabi ng pag-iimbestiga nila ay ito ang mangyayari.
It's like when you're inside, you don't hear anything outside. Oh. What's wrong? What happened?
Nothing! What are you doing?
Why were you yelling, screaming?
I wasn't.
We were sitting outside on that front porch, and it sounded just like your voice yelling, scream, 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 like you heard a scream, and you're yelling for us to come help.
No,
And it sounded just like your voice.
I was sitting up here asking questions. I had the camera on me the whole time when you guys walked out.
Naniniwala ang dalawa na narinig nila ang kapatid nilang sumisigaw na tila ba humihingi ng tulong. Dito ay nagpasya na nga si Josh na magsagawa ng investigation mag-isa sa itaas ng apartment. And dito na nga may makukunan din siyang very strange and creepy.
My name is Josh. Can you please come in here and talk to me?
Whoa.
Okay, that was loud. Was that you? Nothing worse than being in a creepy ass house. I'll show you guys what I see. That's all I see is complete darkness.
Marami nga silang nakunan na kakaiba sa loob ng apartment na nagpapatunay na talagang haunted ang lugar na ito. Pero nang umuwi sila at review nila ang footage, ay meron pa pala silang matutuklasan. Habang ini-interview nila ang isa sa developer ng lugar na ito, ay biglang may makukunang kakaiba sa background nito na talagang nakapangingilabot.
And the one brother answered, and there were legs sticking out from behind the door because the other brother dropped dead, and he just left him there on the floor. Like there was nothing to it.
Nakikita mo rin ba isang white silhouette ang tila ba gumagalaw sa likuran ng lalaki? Makikita ito sa background. Kung pagmamasdan ay marahan itong gumagalaw na tila ba gustong makipag-communicate sa kanila. So ano sa palagay mo? Maaari kayang isa ito sa mga espiritu ng mga taong nagpakamatay sa loob ng apartment? O may iba kang interpretasyon sa kung ano ang white silhouette na nakukunan ng kamera habang ini-interview ang developer nito?
By the way, thank you so much. Mag-like sana kayo at huwag kalimutang mag-subscribe at i-hit ang notification below. Masyadong complicated ang schedule ng mga upload natin, mga kamulti. In that way, mabilis ko kayong manonotify sa mga latest uploads natin. God bless and see you again.